And for today's video, ayan. So mag-hair color po tayo. So gagamit po tayo ng hair dye color guys. Ayan. So ito po ay Glamworks. Magkano po ito? This is, I guess, 60 pesos lang po. And hindi po magmamantsa sa anit po ninyo or sa mga kamay po ninyo. After po ninyo mahugasan, mawawala po yung kulay niya. Ayan guys. So hindi po siya nagmamantsa sa mga kamay guys. So gagawin lang po natin, ayan. So irarab lang po natin and then ipapahid na po natin sa ating buhok. Ayan. Talaga pong hindi na po tayo bumabata guys. Ayan. <laughs> So lalo na po paglahi po ninyo talaga na maraming puting buhok. Talagang hindi po mawawala yan talaga. So ganyan lang po yung ginagawa natin guys. Hindi na po natin kailangang pumunta sa parlor, no, dahil pag pumunta po tayo sa parlor, mas mahal po yung gastos natin. So parang DIY, do it yourself na lang po ang gagawin po natin at the amount of 60 pesos lang guys. Ayan. Kung naghahanap po kayo ng dye, hair dye po na hindi po nagmamantsa sa mga kamay po ninyo or sa anit po ninyo, gamitin nyo po ang Glamworks guys. Ayan. So, ipapahid po natin sa mga white hairs po natin. Hindi na po talaga natin maiwasan magkaroon ng white hair. Ayan. Dahil talagang lahat po tayo dadaan dito, no, sa stage na to. Ayan. So, pahid po natin dito. Well, marami po akong white hair dito sa may gilid. Ito banda. Ayan. So, hindi, para siyang si, ano yata, si Doctor Strange. Ayan, ang white hair siya nasa may gilid lang. Okay. So, kahit na po malagyan yung tenga po natin ng kulay, matatanggal din po yan dahil nga po hindi po kumakapit sa anit, sa mga ano po natin, sa mga kamay po natin or sa tenga po natin ang kulay na ito, unlike po yung iba talaga na kumakapit. So, yan lang po, i-massage lang natin ng konti para po malagyan din po yung ibang buhok po natin. Ayan. So, siguro po, kung maliit po yung buhok nila, yan, pwede na po yung isa. Pero pag mahaba talaga, as in, sobrang haba, you need siguro mga dalawa, you know. Ayun. Ayun, shout out po kay Glamworks. Beke naman po. <laughs> Ayan, so, nagkukulay, ayan po, umiitim na po yung mga white hairs natin. So, damihan po natin dito kasi dito po yung madami talaga. Ayan.
Sa Glamworks, marami po silang kulay guys. Ayan. So, meron po silang ash blonde, ash, mga ganon, chocolate brown. Ayan. Pero mostly na ginagamit ng mga may white hairs ay dark brown, black po. Ayan. So, isure lang natin na pantay-pantay yung kulay natin para hindi po magkaroon ng mga areas na hindi po nakulayan. Ayan. So, ganun lang yun. Paulit-ulit lang po yung gagawin natin guys. Ayan. Ayan. So, siguro sa buhok ko po, ubusin natin yung isa guys. Ayan. So, massage po natin. Ilagay ulit natin sa ating mga puting buhok. Ayan. So, ang kinuha ko po ay dark, black pala, sorry. Ayan, black. Dahil nga po, pag brown or dark brown, no, makikita pa rin po yung mga white hairs natin. Wala na tayong magagawa talaga, no? Talagang lahat po tayo tatanda. Eh, kakaroon po tayo ng white hairs. Yung iba po talaga, siguro, may mga iba po talaga maaga pa lang may white hairs na, may mga iba naman po na kahit matanda na, wala pang white hairs. Ayan. Sigurado lang po natin na lahat po ay malalagyan. Ayan. So pinapawisan <laughs> po tayo. Mainit sa amin. Para pantay-pantay. So may free gloves na rin siya or may free plastic gloves. Ayan. Para hindi po direktang hinahawakan ng ating hair dye guys. Ayan. Ayan, kung minsan di po natin nakikita dito sa gilid. Ayan, medyo pinapawisan po tayo. <laughs> Dito rin banda. Importante lang po dito kasi sa may gilid ko guys. Dahil, yun nga, madaming puti-puti talaga. So dito talaga nagsisimula ang madaming puti. Pero sa ibang ano naman po, ibang buhok, wala naman pong masyadong puti. Ayan. So kumukulay na po siya.
Uy, dito ko lang cellphone ko. Ayun. Bigay!
Maganda, mamaya maganda na yan.
Iitim na ito mamaya.
Ako din. Dito ko lang mamaya.
And then, siguro maghintay po tayo ng mga 20 minutes para mag-effect. Ayan, kumulay ng mabuti. Ayan, so, see, 60 pesos lang to guys. Tapos, kaya mo nang kulayan ang sarili mo ngayon. Ayan, do it yourself na lang. Kaysa pupunta ka sa salon. Kung sa salon naman, abutin ka ng siguro mga 300 pesos yata. Tapos, syempre po, kanina nagpagupit na po ako and then gupit po natin ay 100 pesos.
Ano ito na ano? Anak niya?
Nailak to. Ano ka panira, baka nakarkarga ito. Malinis na yan.
Ayan guys. So, okay na.
Nailak to lang eh. May susi, mga galo.
Kunti na lang. Ayan na po siya. <laughs> Ubusin na lang po natin. Ayan. O, kunti na lang. Ayan. Tapos maghintay lang po tayo ng 20 minutes. Ayan. Guys, no, kung naghahanap po kayo ng hair dye na hindi po didikit sa anit ninyo kahit na malagyan po yung mga anit po ninyo, hanapin nyo po ang Glam Works. Saan po ito mabibili? Mabibili po ito sa
Pumunta eh, turok ko na. Pagkuhay pa nagturok-turok ko na dyan eh.
Watson. Ayan.
Asa, tawag ko.
Ayan. So, wala na po tayong white hair.
Mga bigyan eh, makumot na eh, makalagturok na eh.
Mga joke lang yan, ikaw lang yan.
Ano kami?
So, ayun guys. So, thank you for watching po. Don't forget to share the video po. Okay, maraming salamat po. Bye-bye.